Sa wakas nga ay dumating na rin ang pinapangarap mong isda. Nakakatuwa nga dahil meron silang previous na Galaxy Koi. Ito naman guys ang tinatawag na Black Samurai. Napakasolid nga pala nito at napakaganda ng kanyang kulay. Masayang masaya nga pala ako habang paakyat ng hagdan. Dumating na kasi guys yung pinadeliver sa atin ni Asi Betta. Sa mga gusto nga din palang umorder ay nagla-live selling sila sa TikTok. Makikilike and follow na din pala sa kanilang social media account. Makakasigurado nga kayo na safe na safe ang i-deliver sa inyong mga isda. Bale guys, ang laman nga pala ng karton na ito ay Betta Fish. Nakakatuwa nga dahil meron pa tong libreng sticker. Nagulat nga ako dahil mukhang nagkamali tayo ng in-order. May nakita kasi ako ditong isda na Galaxy Koi. Hindi ko nga alam kung nagkamali sila o ito ay isang freebies. Ito naman guys yung pinapangarap kong betta. Ito nga pala guys ang tinatawag na Black Samurai. Isa nga pala tong male at nagbabalak tayong mag-breed para makapagpadami. Nakaready na nga rin pala ang kanilang mga paglalagyan. Syempre guys, kailangan muna natin mag-acclimate. Nanggaling pa kasi sila sa Mabalacat, Pampanga. Dinikit ko na nga rin pala yung freebies nating sticker. Naglagay na nga rin pala ako ng karton sa magkabilang dulo ng ating betta tank. Ginagawa nga pala natin to para hindi ma-stress ang ating mga alagang isda. Kung mapapansin nyo naman, ang tubig nga pala na nasa plastic ay kulay brown. Meron kasi itong halong talisay extract na pampatingkad ng kulay nila. Sa wakas nga guys ay nakita ko na rin itong ating Black Samurai. O diba guys, napakaganda ng kanyang kulay. Ito nga pala ay isang male at naghahanap pa tayo ng female para makapagpadami. Napakasolid din pala nito kapag nagfe-flare. Makikita nga pala sa kanyang buntot na parang pamaypay. Kitang-kita nga pala sa kanyang ventral at anal fins na napakasolid. Ito naman guys ang tinatawag na Galaxy Koi. Medyo mahiyain pa nga ito at naninibago. Masayang masaya naman itong ating A O C dahil meron na siyang makakasama. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah! Naghahanap nga pala kami ng makakapehan ni Aling Regina. May mga motor nga pala ditong tinutulak at hindi sinasakyan ng tao. Buong akala ko nga sa Pilipinas lang meron nagre-wrecker. Pati pala dito sa Vietnam ay uso na rin ang ganito. Nagmamakaawa nga itong isang Vietnamese na wag dalhin at isakay ang kanyang motor. Mabuti na nga lang hindi namin dala ni Aling Regina si Itong. May nadaanan nga pala kaming Starbucks. Sa maniwala nga pala kayo sa hindi, hindi nga pala ito ang sikat na kapehan dito sa Vietnam. Kaya naman guys, dumiretso na kami dito sa Kape Giang. Gustong gusto kasi namin matikman ang pinagmamalaki nilang egg coffee. Sayang naman kasi ang punta namin dito kung hindi namin ito matitikman. Ito nga pala guys, ay nagkakahalaga ng forty thousand Vietnamese don. Kung i-convert nga pala sa ating pera, ito nga pala ay kulang-kulang one hundred pesos. Napaka-creamy at foamy nga pala ng ibabaw nito. Napaka-aroma at napakabango din ng kanilang kape. Tamang-tama nga lang din pala ang tamis at pait ng egg coffee na ito. At dahil hindi nga pala mahilig sa kape si Aling Regina, mabuti na lang merong cold coffee. Same-same nga lang din pala ang presyo nito, magkaiba lang ng temperatura. Kaya naman guys, kung coffee lover ka talaga, mararamdaman mo yung aking nararamdaman. Bukod kasi sa makakapag-relax ka na, ay mapapailing ka pa sa sobrang pait nito. Napakaganda din pala dito ng kanilang ambience. Habang nagkakape nga, ay pwede kang manood ng mga dumadaan. Napakadami din pala ditong foreigner na iba-iba ang lahi. May mga nakita din pala ako ditong nakadikit na sticker. Mabuti na nga lang meron tayong baon. Kahit papano nga ay meron tayong na-unlock na achievement. So paano guys, hanggang dito na lang. Paalam! Nandito na naman pala tayo sa mga kaibigan natin taga ibang bansa. Nung nakaraan nating video ay nakakita sila ng betta sa bukid. Ngayon naman guys, nakakita sila ng mga gapi. Dalawang klase nga pala ng gapi ang kanilang nakuha. Yung tatlo nga pala sa kanila ay Pidort at ang isa ay Y K C. Makikita naman sa kanilang lagayan na napakarami na nilang nakuha. Bibilib ka naman dito sa ating mga kaibigan dahil meron din sila nakuha ang full gold na ribbon. Sa mga kapwa fish keeper ko nga dyan, anong masasabi niyo sa ating video? Mukhang pinagluloko na kasi tayo ng ating mga kaibigan sa ibang bansa. Char!